Hello mga tropa, welcome back to I Love It Chef Yaku Blog. So for today's video mga tropa, nag-craving si Missus sa ha- Chinese hotpot mga tropa. Kaya Gora Bells kagad tayo dito sa gusto niyang hotpot mga tropa. Ang layo from Q C to B G C Taguig mga tropa. Dito yan sa One Bonifacio High Street sa may Bonifacio Global City mga tropa. Sa third floor mga tropa. So, andito tayo sa Bonifacio Global City mga tropa. So ayan, kasama ko si Leia saka si L J mga tropa.
Game.
So andito tayo ngayon kakain sa Zhenbao Unli Hotpot mga tropa for only nine ninety-nine. Yan. Unli Hotpot ka na for two hours. Tapos may unli drinks yan mga tropa. So tara, samahan nyo akong kumain mga tropa. Isang I love it naman dyan. So pag yung bata pala, katulad ni L J, half price na siya. May sukatan sila doon mga tropa. So yan. So medyo lugi kay L J kasi hindi naman yan mahilig kumakain. Kaya kami na lang ang babawi para sa kanya mga tropa. So ayan na yung hotpot nila mga tropa. Si Missus nakakain na dito pero ako first time ko mga tropa kaya niyaya niya ako. So ito yung cravings na yan, oh, Zhenbao. Yan. So authentic ano to na Chinese hotpot mga tropa. Ang dami namin kasama sa mga kabilang table, mga puro Chinese mga tropa. So ayan na mga tropa, only beer. Tapos ayan na yung mga condiments nila mga tropa. Tapos meron pa silang dessert mga tropa. So ayan na, napili na natin. So pwede kayong mamili kung anong gusto nyong mga soup-soup. Yan mga tropa. So pinili namin yung regular lang. Tapos tinimplahan ko na lang mga tropa. So kanya-kanya kami ni Missus So sobrang sarap pala dito mga tropa. Try nyo kasi ginagamit nila is U S D A na beef mga tropa. Kaya sobrang lambot mga tropa. Tapos only beer sila mga tropa. Kaso hindi natin mai-enjoy to kasi magda-drive pa ako mga tropa. O ayan mga tropa, tingnan nyo naman yung pagkain ko. O, to, sobrang ingay niya kasi hotpot, sobrang yummy mga tropa. So kung kayo naghahanap ng authentic na Chinese hotpot na unlimited, tapos may only alak for two hours mga tre-, mga tropa, highly recommended to mga tropa. Dito sa third floor ng Bonifacio High Street. Yan, One Bonifacio B G C. I love it mga tropa. Bye!